Hello, magandang araw. Welcome po sa aking channel. Ngayon po ay gagawa ko ng fishball sauce. Marami kasi sa akin nagtatanong kung paano nga ba ginagawa yung sample ng fishball na tinitinda ko. Ngayon, hindi, eh kaso hindi ko kayang isulat kasi more on tansya-tansya lang ako. Hindi ko naman sinunod yung, yung instructions sa ingredients na nakita ko lang din sa Facebook at sa, sa YouTube. Kaya, yung nakita kong recipe, medyo binago ko na ng konti. Hmm. Dito sa description, makikita nyo yung ingredients na ginamit ko. Nasulat ko. Tapos yung video na lang, panoorin nyo na lang kung paano nga ba yung ginawa ko. So, sa unang part ng video, pinakita ko yung mga gagamitin ko. Ah, nakita nyo naman yung brown sugar, meron tayong light saka dark. So, apat na pitchel lang gagawin ko. Kaya, kada pitchel ay may kalahating kilong sugar. So, para balanse yung kulay, ka-, ano, dalawa light brown, saka yung dalawa medyo dark. Di po ako nagamit ng white sugar o ng wash, lalo na yung, yung pinaka-dark, kasi, o yung asukal negro na tinatawag nila. Kasi pag ginamit po yun, medyo nag-iiba po yung lasa. So, sa akin, yan ang ginamit ko. Pwede nyong sundin, pwede nyong baguhin. Mas matamis po kung yung dark, sa mas dark. Kaya, yung iba, kung mapapansin nyo, yung kulay ng fishball sauce nila medyo dark dahil po yung sa asukal, hindi sa toyo. So, yan nga yung ingredients: sugar, water, soy sauce, uh, paminta. So, kahit ano po mauna, pwedeng tubig muna bago yung flour, cornstarch, sugar, paminta, asin. Yan, saka magic sarap, hindi po mawawala yan. Lalo na yung toyo. Kasi pag wala yung toyo, medyo iba rin yung lasa. Ngayon, kung mapapansin nyo po, ang, okay, hinalo ko muna dalawang pitchel lang muna. Yan, dalawa lang. Dalawang pitchel lang muna ng tubig. Yan, haluin ko lang mabuti para mawala na yung mga buo-buong flour sa cornstarch.
Yan, haluin mo mabuti. Pwede nyo nang sindihan yan. Yung fire po, ah, low lang. Mula umpisa hanggang maluto, low lang siya. May, sa version ko, medyo matagal ako magluto. Mga halos three hours. Sa unang thirty minutes, hindi pa yan maglalapot. So, pero kahit hindi nyo naman bantayan, basta, basta i-check nyo lang every ten minutes o fifteen minutes, haluin nyo lang para hindi siya mamuo sa ilalim. Low lang naman yung fire niyan, kaya hindi naman niya masusunog basta-basta. So, sa unang isang oras, haluin, medyo halu-haluin nyo lang. Ngayon yan, tatakpan ko yan. Ayan yung mga sauce. Yan, konti lang. Yan. Haluin lang ulit hanggang mawala na yung mga buo-buo. Sayang kasi yan eh, kasi pag hindi yan natunaw, hindi masyadong magiging malapot yung sauce natin. Yung consistency na kailangan natin, hindi natin mo mamimit yun. Hmm, ay, diba? Medyo nawala na. So, kung hindi kayo sanay, wala pa kayong mga suki sa binibilhan nyo, yung mga, yung mga ingredients na gagamitin nyo katulad ng flour, cornstarch, sugar, may i-strainer nyo muna kasi iba kasing tinda, may, may mga bato-bato, kung ano man na hindi dapat kasama ng ingredients. Sa akin kasi, yung nabibilhan ko, ma-, malinis sila, maayos sila, kaya kahit direct, diretso na lang sa lutuan. Kita nyo, walang lulutang-lutang kasi malinis nga yung pagkakapak nila ng binibenta nila. Pero pag hindi nga kayo sure, dapat, wag, ano, dapat strainer nyo muna. Salain nyo. Kasi, yan yung mga flour, parang bigas din yan. Pag luma, medyo may mga insekto na. Saka yung sa mga sugar, baka nagagapangan, ganyan. So, yan. Okay, hayaan na muna natin yan at takpan. Kung babantayan nyo naman, kahit huwag nyo nang takpan. Kaso nagkataon kasi sa labas ako, doon ako sa cart nagluto kasi may iba pa akong niluluto dun sa ibang kalan namin. Kaya para sabay-sabay saka maka menos sa oras, kailangan ganyan ang gawin. Yan. Ayan na yung pangatlong pitchel.
Di ba? Napapansin nyo medyo bumaba yung tubig. Kanina medyo mataas pa eh. Hmm. Pag lumalapot siya, mas ano, medyo magiging konti yung water. Nadidissolve. Hmm, nag-evaporate pala. Hmm, tapos lalapot na yan. Takpan ko na lang muna, baka madaanan ng langaw o kung ano man. Yan, tignan nyo, medyo malapot pa. Kanina, naglagay na ako ng paminta. Ngayon, maglalagay uli ako. Mamaya, maglalagay ulit ako. Yan. Sa dalawang kilo ng ano yan ha, dalawang kilong asukal yan, apat na pitchel. Yung pitchel, hindi naman sobrang puno. Binabawasan ko yun yung pangatlo. Hindi, kasi baka ma-, masyado maging malabnaw. Pero depende pa rin po yan kasi minsan, di ba, per tablespoon kasi yung gamit ko dun sa pag-scoop ng cornstarch kung mapasobra. Sakto lang yung apat na pitchel. Pero pag, pag konti lang siguro yung nailagay ko, yung standard na scooping, kailangan, uh, bawasan natin yung tubig. Kasi masyado malabnaw. Pero yung gawa, ginagawa ko naman, di naman talaga sob-, sobrang lapot. Ayaw kasi na masyadong ganun eh. Dapat yung tamang sauce lang. Yan. Haluin lang. Buti kasi nasa ilalim yan. Kahoy yung ginagamit ko kasi kung stainless baka, baka kasi magasgas yung iron. Ayan, medyo namumuo muna sa taas. Mamaya isa pa para mamumuo pa uli yan. Pero para malaman nyo na talagang lutong-luto na yan, kahit pa sabihin malapot yan, malapot yan. Kung tutuusin, pwede na yan. Pero gusto ko mas may consistency pa akong hin-, hinihintay bago ko patayin yung apoy. Yan, mamaya sasalain natin yan kasi baka may mam-, namumuo-muo pa na flour hindi natunaw. Kasi para medyo presentable naman yung sauce natin. Takpan lang konti. Ayan, nakita nyo yan. Ibig sabihin niya malapit na siya maluto. Saka yung aroma niya, yung amoy. Amoy pagkain talaga. Medyo, ah, ang datingan kasi niya nung paraan ko na pagluluto, parang ako nagluluto ng pares, kaya medyo matagal. Pero maaamoy niyo naman yan eh. Kumbaga sa ulam, di ba? Kung pag tinola, amoy tinola, ayan.
Hmm, medyo malapot na yan. Pag lumamig yan, mas lalapot pa yan. Pero, hayaan ko pa yan ng ten minutes. So, kung pinakamabilis ko ng pagluluto, kung ganyan karami, mga two, two hours yung ganyan. Papalamigin pa konti. Hmm. Halu-haluin lang. Baka may mga buo-buo sa ilalim. Ayan, strainer natin. Tanggalin natin yung mga buo-buo. Kasi yung iba, yung hindi open-minded, akala nila madumi. Pero mga harina lang yan na hindi natunaw. Tanggalin natin, tanggalin mo puti. Pero may matira, okay lang. At least nawala na yung maraming buo-buo. Pero masarap naman yung lasa niyan kasi may, may minsan may naka, ano, akala niya fishball. Yung pala na buong sauce lang. Kasi nga, templadong templado yan eh. Hmm. Lalagay ko na lang sa description yung mga ginamit kong ingredients. Tapos, dahil nga more on tansya-tansya ako, saka, iti, pag bago ko naman patayin yung apoy, titikman ko muna siya ng konti. Kung sakto na, kung tak-, sakto na yung alat. Eh, yung asukal niyan eh, ah, sakto na yan talaga. Pero yung alat na lang ina-adjust natin. Kung, tas toyo, tapos yung paminta. Oo, unti-unti nga ako maglagay ng paminta. Pero, yung dami niya, nasa, yung tag limang piso lang na pamintang durog. Ganun lang siya. Saka napanood ko dun sa, minsan sa video ni Marjorie Barretto. Mm, okay, mas masarap yung pagkain kapag lalagyan mo ng paminta. Pero hindi isang buhos, maya-maya lang. Mm, hanggang sa matapos yung process mo na pagluluto. Kung gusto niya bilisan yung pagluluto, pwede naman i-medium heat mo. Una, pero low pa rin yung unang fifteen minutes, then i-medium heat mo, bantayan mo nga lang. Pwede mo siya maluto ng one hour. Pinakamabilis na yun. Sa akin kasi medyo marami siya eh. Halos four liters yata yan.